Good morning mga kaloka. Ayan. Almusal tayo. Ayan. Kanin. At konting adobo.
Ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Coffee is life. Diba? Kain tayo mga kaloka. Lalaba kasi ako eh. Habang kumakain, tapos pupunta ko ng palengke. Ayan, laba-laba muna tayo. Ayan. Kain muna tayo. Good morning. Ano ba ng petsa ngayon? Tuesday ba ngayon? Tuesday? Oh.
Huwag ka na mag-alala dyan.
This morning.
Paano naman? Buong buhay ko meron na akong
Mm, kain tayo. Uh, adobong konti.
Tumayo ka dito sa upuan.
Almusal tayo. At siyempre, ang original kong baso.
Dito naman sa table. Ah, promise ko sa'yo, kaya-kaya mo yan. one hundred percent. Mababa lang naman.
Kain muna tayo. Almusal, almusal pa lang to. Ayan na nga.
Ang next step naman natin yung Tayo ko dito.
Pawis na ako. Ayan. Best morning sa inyong lahat. Ay, nawala yung isang hikaw ko na naman, oh. Siguro sa higaan. Ang mahal pa naman ng ten thousand yung isa. Char, ten pesos. Ayan, bye muna mga kaloka. Thank you for watching.